Ay maisakatuparan natin ng matagumpay. Kaya po, pasasalamat sa mga pamunuan ng ating PPC, PCEA, SPMSK, PCPHD, mga naging tagapag-alay, ang mga tagapagtangkilik, sa mga tagapaglingkod sa ating mga pagdiriwang, sa altar, at sa daloy ng ating misa.
Baka dumating sina Cristel.
Ayaw niya.
Sa lahat po sa inyo na nagbigay ng Ng panahon, ng talento, ng yaman.
Ayaw niya.
Maraming maraming salamat po. Palakpakan po natin ang lahat. Pangunguna ng kanilang kasamang pari na si Reverend Father Michael Dulnuan na ngayon ay kaisa rin natin sa Banal na Misa. Kilalanin po natin ang kanilang presensya, atin po silang palakpakan. Father, maraming maraming salamat po sa inyong pagbisita dito sa ating dambana. At pasalamat sa kaparian na nakabahagi din po natin sa banal na pagdiriwang na ito. Una na po, mula sa inyong kaliwa, ang katuwang na lingkod pari mula sa EVM Queen of the World Parish, Reverend Father Carmelo Villosillo. Palakpakan po natin, Father. Maraming maraming salamat po. At ang anak sa Our Lady of the Most Holy Rosary Seminary, sa Manas, sa Marita.
Bebe, akin na yung kandila. Bebe, dito. Bebe. Wala ka dun.
Papa!
Shh, gusto mo.
Magsitayo ang lahat. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Panalangin kay San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, ampunin mo kami sa labanan at maging bantay ka nawa namin sa kalupitan at sa mga silo ng demonyo. Sugpuin nawa siya ng Diyos na ipinagmamakaawa namin sa iyo. At ikaw, prinsipe ng mga hukbo sa langit, sa kapangyarihan ng Diyos, ibulid mo sa kalaliman ng impyerno si Satanas at ang lahat ng malulupit na espiritu na gumagala sa sanlibutan na nagpapahamak sa mga kaluluwa. Amen. San Miguel Arcangel, ipanalangin mo kami. Panalangin para sa taon ng ekolohiya, buhay, katiwala at mapagmahal na paglilingkod. Ama naming mapagmahal, nagpupuri at nagpapasalamat kami sa kaloob mong buhay at sa hiwaga ng sangnilikha. Sa pagdiriwang namin na ika-73 anibersaryo ng Diocese ng Lucena, patnubayan mo kami sa aming pagsusumikap na maging mabuting katiwala ng mga pagpapalang kaloob mo sa lahat. Tulungan mo kami ng pagmamahal ang aming pagmamakasarili at kawalan ng malasakit sa kapwa at sa kapaligiran. Gabayan mo ang mga namumuno sa amin upang sila magpasya Pagsasalang-alang sa kabutihan ng lahat.
Dito ka, oh. Dali, doon tayo. Tingin dito.
Maitaguyod nawa namin ang paghahari sa pamamagitan ng aming paglilinga sa mga biktima ng kahirapan at kawalang katarungan sa lipunan.
Bebe. Bebe, pray.
Naway makapamuhay kami sa kapayapaan, kaugnayan at kaisa ng kapwa at sangnilikha.
Halika na. Lipat doon.
Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristo ang aming Panginoon.
Naulan.
Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Magsiupo muna po. Magandang umaga po sa inyong lahat. Malugod po namin kayong tinatanggap sa parokya at dambana ng Mahal na Birhen Dolorosa. Samahan natin ang mga nagsipag-alay ng kanilang intensyon sa misang ito. Misa pasasalamat sa mga biyayang natanggap ng Rural Bank of Dolores, Mr. and Mrs. Bernard Manalo and family, Dr. Luzviminda Lontoc Vargas and children, Eva Kaunan, Amor Viñas and family, Orla and Baby Macoy and Amber Calayag, Susan De Leon, Roberto De Leon Jr., Vice Mayor Dr. Chon and family,
Tutoy, madulas.
Kami na lang, Tutoy, wala pa kayong picture ng dalawa.
Dr.
Senior and Lady Oliver, Jeffrey Mora and family, Mr. and Mrs. Alex Galiano and family, Manny Sally Bahamundi and family, Arvin Cuneta and family, Victoria Edwin Molino, Joey Alipalo family, Joel and Lourdes Magalpag, Peter and Flor Mendoza and family, Family, Solo daw muna.
Solo. Dalawa.
Alicia Camara, Ian and King.